Hello, magandang umaga po sa lahat. Ah, kasi madaling araw ka akong naghatid sa aking papa dito sa N C I D. Ngayon mga kaibigan, andito ang ating Pangulong Presidente sa Iligan City, namimigay ng ayuda. So ito po ang haba ng pila po, ang daming tao dito sa Iligan City. Ah, dyan po paikot. Buti na lang dyan yung iba. Yan po, ang daming tao. Ayan po, ah, ang daming tao po. Naka-color coding. Kasi dito sa Iligan, color coding ang mga tao dito. Pula at saka blue. Ang daming pula. Yung blue, medyo mix yung iba. Ayan po. Tatlong ano, pila. Papunta po ito ng I I T. Namimigay daw po ng ayuda ngayon si B B M. Ah, I don't know kung magkano, pero narinig ko nasa mga ten thousand daw yata per head. Malaking tulong na yan. Ayan. Yan po ang entrance sa M S U I I T. Ang daming red. Itong red po mga kaibigan, sa alam ko lang, ito po ang parang partido ni sa aming congressman. Grabe oh. Napakadaming tao po. At least naman maka tanggap sila ng ayuda galing sa ating presidente. Malaking tulong na po yan. Ito po. At least maaga yung pagpapala ngayon. <laughs> Praise the Lord. Maaga yung blessings ng mga kababayan nating Iliganon. Oh. Ano kaya nangyari? Ah, ano nangyari dito?
Kasi maraming ano ngayon, V I P. Parang halos buong Iligan yata ang pagbibigyan ng ayuda ngayon. Baka ito na si B B M. <laughs> Hanggang dito po, mga tao dyan, oh. Yan, hanggang dyan. Yung iba, paparating pa. So, probably, dadami pa ito mga kaibigan. Halos buong Iligan po pagbibigyan. Pauwi na po tayo. Thank you, Lord. Salamat sa Diyos na naranasan ng mga taga-Iligan ang ayuda ng ating Pangulong Presidente. Pray natin ang ating Presidente, ang Panginoon, Panginoon ay patuloy na <coughs> maggabay at magamit <coughs> magamit sa kanya. Yung wisdom at guidance ng Lord, importante. So, pauwi na tayo ng bahay. Kakahatid ko lang ng papa ko sa kanyang appointment sa X-ray. Dito lang vlog natin mga kaibigan. God bless po. Lagi natin tatandaan na mahal na mahal tayo ng Diyos. Lagi tayo manalangin at magpapasalamat araw-araw. Dahil binigyan pa tayo ng buhay, kalakasan. Kaya lagi natin sa puso at sa buhay ang kabutihan ng Lord. Ang kanyang pagpapala, araw-araw, binigyan tayo ng pagkain. Binuhay tayo ng Panginoon. Hindi nagkulang ang Diyos sa atin. Kaya magpasalamat tayo araw-araw. So, God bless po mga kaibigan. Magandang umaga. Bye-bye.